Ngayong araw nga mga mare, sasamahan nga natin si Dagul para nga sa kanyang bank account. At syempre mga mare, samahan nyo naman nga kami kapag gabi nga sa mga kaganapan nga dito sa atin. Pero syempre, bago yun mga mare, simulan na naman nga natin ang ating umaga. Si Pangit nga pagkatapos niya nga magpa-change oil mga mare ng motor niya, sasamahan niya naman si Dagul para nga sa NBI. Dahil wala pa nga mga maring valid ID si Dagul, kaya kukuha na lang muna siya ng NBI para makakuha na nga lang siya ng bank account. Nga ito si Pangit, kararating pa lang, pupunta na naman nga ulit dun. Di na nga ako sumama kasi ilang araw na nga ako palaging palabas-labas. Parang nabugbog na rin kasi mga mare yung katawan ko, kaya sabi ko magpapahinga na ako at kaya na nga nila Pangit. Ang hindi nga siya mga mare nakakuha kasi mali nga yung pangalang na ilagay. Eto, uuwi na nga lang din sila mga mare. Pero dahil nga maaga pa lang si Pangit ay umalis na, wala pa rin talaga silang almusal kaya kumain muna nga sila dito sa may lungas na palagi natin kinakainan. Palit pa nga mga mare ng short etong si Naki saka etong si Dagul. Dahil nakalimutan nga nila kapag pupunta ka pala sa mga ganun eh kailangan nakapantalon ka, bawal naka-short or tokong. Kaya mga mare ang lagay, wala nga silang nakuha. Kaya nga hindi pala nila nabitbit mga mare yung papel na para makakuha ka ng temporary national ID. Kaya ang sabi namin, humabol ka nga para naman sa ganun ay magkaroon na siya bank account kasi nakapag-fill up na siya doon, kailangan niya lang talaga ng ID. Ito, pumunta nga sila mga mare sa Vista Mall para makakuha nga ng temporary. Sayang naman nga mga mare yung punta niya kung hindi nga siya makakakuha ngayon. Kaya lang mga mare, sabi nakadown pa nga yung system nila kaya hindi pa makakakuha ng temporary ID. Kaya mga mare, nagbigay na nga lang ng papel kung saan mo nga pwedeng makuha yung digital ID mo nga. Katapos nga nun mga mare, bumalik nga ulit sila tapos nilaminate nga yung ID niya. Eto nga mga mare, dumiretso na ulit sila dito. Kitang-kita nyo naman yung mukha ni Dagul na masayang masaya siya kasi meron na siyang bank account. Ano naman mga mare, daldal ako dito ng daldal. Ang sabi ko, hindi ako makatulog kaya maglilinis muna nga tayo. Totoo lang kasi mga mare, si mama talaga ang gumagawa nito. Kaya nga lang ng mga oras na to ay hindi talaga ako makatulog. Tapos chika nga ako dyan ng chika mga mare kasi ang balak ko i-upload nga to sa kabila. Kaya lang wala nga tayong vlog kahapon kaya ito na nga lang muna. Ang sinasabi ko din dyan, napakahina nga ng tulo. Alas 9 na nga mga mare, wala pang tubig. Palang ginagamit ko mga mare, pang pawala nga siya ng paninilaw. Mga mare, anong ginagamit nyo para mawala paninilaw ng CR nyo? Pagkatapos nga naman nun, ito naman inasikaso ko, pinunasan ko yung mga palipaligid nga nitong cabinet nga natin. Meron bang mga mare na nagbuntis kayo, hirap na kayo matulog? Ako kasi hirap akong matulog ngayon. Kaya sabi ko kaysa mag-cellphone ako, maglinis na nga lang ako mga mare. Meron pa akong naiambag dito sa bahay. Nakakatuwa lang sa akin mga mare, kahit buntis ako, hindi mabigat yung katawan ko, hindi ako tulog ng tulog. Kasi nga nung hindi ako buntis talagang napakahaba ng tulog ko sa tanghali. Ngayon nga lang ay hindi talaga. Tapos naman nga nun mga mare, eto nagbasa-basa na nga rin ako at kukuskusin ko nga rin siya. Kaya lang, ang nagpapahirap dito mga mare sa tiles na to, hindi siya natutuyo kaya mano-mano mo siyang tutuyuin. Kung mga Mare kung bakit ganun, basta hindi siya natutuyo. Ang brush ito, nabili ko nga lang din sa Shopee, kaya naman nakakatuwa nga dahil nga nawawala din yung paninilaw niya. Daldal ko dyan mga mare, sobra. Minsan nga natatawa na lang ako sa sobrang daldal ko mga mare. Minsan baka napapagod na rin yung nakikinig sa akin. At ang hirap din mag-vlog mga mare kapag wala kang tripod tapos ikaw lang naghahawak ng camera. Nung mga oras kasi na to mga mare, ay talagang busy rin si Pangit sa kaka-edit, kaya eto ako na lang nag-video. At eto na nga mga mare, pagkatapos ko ang linisan. Nakakatuwa nga rin mga mare tingnan na napakalinis na nga nito. At ang sarap nga rin sa pakiramdam na meron ka na nga sariling CR. Nga katulad nun mga mare sa bukid, eh kailangan mo pa talagang magantay ng gabi para makapag-CR. Ngayon kahit anong oras mo nga gustuhin mga mare. At eto nga si mama, sabi ko naman sa inyo tuwing gabi nga si mama abalang-abala dito. Nag-asikaso na nga rin siya mga mare ng mga basahan, nilabahan niya na nga rin. Hirap kasi din talaga dito mga mare sa tubig, kaya sabi ko magkakanvas nga kami ng tangke para sa ganun makapagpatangke na nga. Pagkatapos ko naman mga mare maglinis ng CR, ay paghugas lang din ako ng plato. Mama naman dito ay naghuhugas na nga rin ng washing machine. Ito ko nga kay mama kapag may tangke na bibili na nga akong bagong washing machine, kaya lang mga mare ayaw. Dahil hindi pa naman daw sira mga mare washing machine natin. Puro ganun talaga ang mga nanay mga mare, kahit di talaga minsan ginagamit yung gamit, nakatago lang. Sabi ko nga kay mama, magbawas na nga kami ng gamit na hindi ginagamit, ayaw talaga mga mare. Ito na mga si Miss Kulot, nagpunas-punas na nga rin dito ng mga peke nating halaman. Dito talaga mas abala nga mga mare sa gabi kasi nga talaga namang mas malakas ang tubig. At nakakatuwa din kasi maglinis dito sa gabi mga mare kasi hindi nga mainit. Kasi mga mare tanghali mainit din talaga dito at si Bibi nga ayan nag-aasikaso na rin dyan. Sulit na nga rin ang bakasyon dahil nga sa July 29 ay pasukan na naman nga niya. Ito pala mga mare yung kalat nga nalilinisin ko para bukas ay hindi na nga rin kami maglinis. Kung tanghali man mga mare magising, at least malinis nga yung bahay natin. At ito nga si mama, sabi ko habang naglilinis siya, uminom na nga siya ng barley. Dahil nakakatulong nga to mga mare na maaga kang makatulog or mahimbing ang iyong tulog, kaya ininom na nga ni mama. Sa mga hirap dyan matulog mga mare, ay pwede to sa inyo. Hindi lang talaga ako umiinom nito kasi meron siyang pineapple extract dahil bawal nga daw sa buntis. Tapos nga ni mama mga mare maglaba nga ng basahan, aba naglampaso na nga rin dito sa taas. Kwento rin niya sa akin mga mare na lagi niya nga daw yung ginagawa kaya nga wala diyang mga agiw. Ako mga mare minsan talaga nagugulat na lang ako na parang may nagdidilig, kala ko ulan yung pala si mama. Tapos ko nga maghugas, eto mga mare nagpunas na nga rin ako ng lamesa. Sa totoo lang mga mare, ng mga oras na yun ay nagugutom na naman nga ako. Konting kibot lang, lagi nga akong gutom mga mare, kaya lumalaki na nga ako. Sa wakas nga tapos na nga rin mga mare yung nililinis ko. Kaya eto si mama naglampaso na nga. Si Pangit naman tapos na nga rin mag-edit kaya ay nagtimpla na nga rin ng barley coffee. O lahat ng tao dito mga mare makibarley na nga. Si Bibi o si Miss Kulot mga mare na kilala nga mahilig sa Milo ngayon, hindi na bumibili ng Milo, puro barley chocolate na. At ayun nga mga mare si mama sa kasi Pangit, habang naglalampaso si mama chinichikahan naman ni Pangit, paano matatapos? San mga mare pagkalokohan ay nagkakasundo tong magbiyanan na to. Kasi talaga akala mo lang masungit yan pero pag chinismisan mo, aba mga mare uupuan ka niyan. Ang tatanong niya, sino? Ano nangyari? Ganun.
Ayan nga mga mare, tawa ng tawa silang dalawa oh. Ako naman dito, tamang video nga lang sa kanila. At ito nga si mama hindi na natapos <laughs> dito sa isang area. Tapos mga mare, pinagtatawanan nga ako nila mama na ang laki-laki na nga daw ng mga paa ko, parang manas daw, kaya ayun, pinakita ko nga. May huling timbang ko mga mare, 50.2. Ewan ko na lang pagbalik nga namin sa susunod na check-up. Ito namang si Pangit, kala mo lalaban nga mga mare, naka-jersey pa, kaya ayan, nagkape-kape na nga lang siya. Ako nga mga mare, sabi ko sa inyo, gutom ako, kaya ayan, for the kain na naman ako. Nung hindi ako lalaki mga mare, napakalakas kong kumain ngayon. Kaya tara mga mare, kain tayo. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at sinishare ang ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.